Ay, sorry po.
Ano name mo?
Charmaine. Hello, kuya. Oil po.
Diyos ko naman, ang hirap naman mamili dito.
Ay, nandiyan si
Mas gusto ko pa pumunta sa ano, sa Puregold mismo. Hindi ka makapamili ng maayos. Ano kaya habol ng ibang tao?
Nandiyan si Vice Ganda.
Oo, hindi ko na makita yung Columbia. Columbia, Columbia, Columbia. Columbia, where are you? Wala naman dito yung ano eh. Ha?
Ganyan.
Tanong mo magkano to?
Ayun o. 95. Isang buo.
Magkano bentahan?
15 pero.
Magkano sa tindahan? Magkano sa tindahan?
15.
12 daw.
15 mo na. O, di ba? 12, 15.
Gusto mo?